Patuloy naman ang pagtulong ng mga taga-Bicol sa mga nasalanta ng Bagyong Pablo, partikular sa mga probinsya sa Mindanao. Ang probinsya ng Albay nagbigay ng isang milyong piso na hahatiin para sa mga biktima sa Compostela Valley at sa Davao Oriental.
Every time na may mga calamities, talagang automatic na sa provincial government to extend support. Lalong-lalo na may capability ang province technically, tapos may mga resources na pwedeng uh, magamit being recycled prop, uh, resources uh, and then uh, equipment na talagang ready for support.
May humanitarian team na rin na pumunta sa Compostela Valley at Davao Oriental. Naging prioridad ng grupo ang pagbibigay ng tubig, medical check-ups at stress debriefing sa mga biktima ng bagyo. Tuloy rin ang pangangalap ng relief goods ng mga opisyal ng Naga City para sa mga biktima ng bagyo. May booth silang itinayo sa Plaza Quezon bilang tanggapan ng mga donasyon. Nananawagan din sila sa mga pwedeng magpahiram ng truck na magdi-deliver sa relief goods.
Sa mga tugang ta po na Bicolano, mga taga-Naga, na di po naging biktima kaini yung Typhoon Pablo, ah, sana po ah, tarabangan ta itong mga tugang tang mga Pilipino na naging biktima kaini yung Typhoon Pablo duman sa New Bataan, Compostela Valley. Mas maray na pong kitang mga Bicolano ang nagtatabang kaysa kitang tigtatabangan.